susunod ang ating ikatlong grupo. O sino sila, ba yung Jugi? Pare, ang ibig sabihin ng kanilang grupo ay tunay na mga artists. Ha? Pambato yeah. ng San Andres, Quezon. Please welcome, So Grafians! So It's showtime! Magandang umaga, Pilipinas! Magandang umaga, Marlang People! Kami abo pala ang So mula sa malayong bayan ng San Andres, Quezon. Malayo man, para sa aming pangarap, because this is your show. Your time, it's showtime. Showtime. Show tipin Inawang yung suot at Buhok mo'y gris sang tindahan Sa may baklaran Napatingin na patingin at tulala sa iyong kagandahan

Nasan ka na kaya? Sana ay masaya sana sa susunod na issue I said ka na? Wow, din, Guys, tanong ko lang, ano ibig sabihin ng Zografians? Artist po artist po. Ba, wow, ang galing, ha? Ito, ikaw, pagod na pagod ka. Dami mong ginawa. Ha? Di ba masakit yung tuhod mo? Um, medyo po. Medyo, pero kaya? Pero po yung nakita kita na wala po yung sakit ng tuhod ko. Wow. Ang galing, ha? Eto, Kuya Buboy, Cesar Montano. Nandito yung mga bisita mo from Bohol. At nandito sila. nag enjoy naman talaga dito sa showtime. Kuya Buboy, we love you. Okay, Kuya Kim, pasok! Di Bohol! Ready, Ready na ba Score natin mga na B-Ball! Score mo! Show mo! Iparinig natin ang ating mga tinig! Bantang B-Ball! Hindi mo nagustuhan. One lang ang binigay na score. Halika. Bakit 1? Oo nga, baba eh. Baba. Alam mo, konti lang nagbigay ng 1. Isa ka ron. Bakit hindi mo nagustuhan? Um, Paulit-ulit na lang po kasi. <laughs> Paulit-ulit? Wala na pong bago. Ano na yan? Wala pong bago. Walang bago. Okay. mga hindi mo people. Huwag natin pipinta sa opinion niya yun. Eh. Opinion. eh, may sagot sila. May ano ah, sagot. Ano sagot? Ano mo? Ako po ay solid showtimer at alam ko po, ngayon lang po nakita dito sa showtime! Yan! Kuya, akala What? mo lang yon <laughs> Di ba, Lim? Malalaman natin sa mga hurado mamaya. Okay, please, back please. to you. Back okay, to you, thank ha? you, Kuya Kim. Ito na, tinig natin mga hurado. Mr. Chong. Okay, bago ang lahat, Vong, gusto ko lang i-congrats si Direk Dante Brillante Mendoza dahil nanalo yung pelikula naming Lola as best film sa Miami Film Festival. Wow, congratulations! So, totally congrats, Sir Ferdy, hi. Okay, uh, guys, para sa akin, it was okay. Uh, may pinakita kayong uh, sayaw, kanta, and impersonate. Yon, tangkad pa, oh. Di ba? Vice na vice ang dating. Okay. Uh, ganun pa man, uh, medyo nakulangan lang ako sa energy ng sayaw and sa energy nung pagkanta. Ang nag-standout lang talaga si ate, yung nakadilaw, Ayan. So, dahil dyan, itong score nyo.